Meron po tayong uh, tanong na sasagutin. Ang tanong ay ganito. Bakit pinangaral ng Katoliko na si Mary o Maria ay ating spiritual mother? Well, kung nagbasa tayo ng Biblia, ang ating Panginoong Hesukristo, isinugo niya ang kanyang mga apostol na ang lahat gagawing mga disipulo. Ibig sabihin, tayong mga tao o ang lahat ng tao sa mundo gusto ng Panginoong Hesukristo na maging disipulo niya. Ibig sabihin, yung maging makinig sa Kanya, no? Sa ating Panginoong Hesukristo, ang mga tao. Eh siyempre, si Kristo ay anak ng Diyos. So anak siya ng Diyos, so dapat makinig tayo sa Panginoong Hesukristo. Kilalanin natin siyang teacher. At dahil teacher si Kristo, dapat lang ang mga tao ay maging disipulo niya. Ito ang sugo, isinugo ni Kristo sa kanyang mga apostol na gawing disipulo ang lahat. So yung mga tao noon at maging ngayon na kilalanin nating teacher o guro ang ating Panginoon Hesukristo, na dapat uh, uh, dapat uh, tayo ay maging disipulo sa Panginoon. Meaning, makinig sa kanyang mga salita. Mm. At may sinabi ang ating Panginoon Hesukristo sa kanyang apostol na disipulo niya sa Kapitulo labing-walo ng Book of John, no? Sa Aklat ni Juan, Kapitulo labing-walo, versikulo twenty-five hanggang twenty-seven, no? Ang babasahin nating uh, version sa Biblia ay ang International Version. Ito ang ating mababasa sa John chapter nineteen verse twenty-five to twenty-seven sa New International Version. Near the cross of Jesus stood his mother, his mother's sister, Mary, the wife of Cleopas, and Mary Magdalene. When Jesus saw his mother there, and the disciple whom he loved standing nearby, he said to her, "Woman, here is your son." And to the disciple John, "Here is your mother." From that time on, this disciple took her into his home. Uulitin natin. Ito ang mababasa natin sa Aklat ni Juan, Kapitulo nineteen, versikulo twenty-five hanggang twenty-seven sa New International Version. Near the cross of Jesus stood his mother, his mother's sister, Mary, the wife of Clopas, and Mary Magdalene. When Jesus saw his mother there, and the disciple whom he loved standing nearby, he said to he said to her, "Woman, here is your son," meaning kay John. And to the disciple, to the disciple John, Jesus' words for John, "Here is your mother." From that time on, Apostle John took her into his home. Nakuha ba ninyo agad kung ano ang pinahiwatig ng Panginoong Hesukristo rito sa mga talatang ito? Huwag kalimutan na gusto ng Panginoon na maging disipulo ang lahat ng tao. Ito ang pinahiwatig niya sa uh, pagsusugo ng Panginoong Hesukristo sa mga apostol niya na gawing mga disipulo ang lahat ng tao. Hmm. At sa mga talatang twenty-five hanggang twenty-seven sa Kapitulo nineteen ng Book of John, bago lang nabasa natin ng ang disipulo ni Kristo na nasa baba ng krus. Hmm. At Meron din, no? Nandun din ang ina ng Panginoong Hesukristo na si Mama Mary, no? Tawag natin Mama Mary, tayong mga Katoliko. Hmm. Sinabihan ni Kristo ang kaniyang ina, woman, hmm. here is your son. Hmm. Sinabihan ni Kristo ang kanyang ina, woman. Bakit woman ang tinawag ni Kristo sa kanyang ina, woman? Now, batay sa Catholic exegesis, dahil ang woman na tinukoy ng uh, Proto-Evangelium text ng Biblia, yung sa Genesis three fifteen, no? Genesis chapter three verse fifteen, uh, may woman mo babae na tinukoy ng Diyos matapos ang unang babae na si Eva nahulog sa kasalanan, eh merong babae uh, agad, ibang babae agad na uh, pinakilala ang Diyos na kakaiba sa unang babae na si Eva. Bakit? Dahil yung unang babae na nahulog si Eva, nahulog sa kasalanan. Matapos mahulog si Eva, ang unang babae, uh, hmm, meron agad uh, sinabi ang Diyos na may babae na kakaiba sa unang babae. Sino ba ang babaeng na tinukoy na hindi katulad ni Eva? Uh, yung hindi mahulog sa kasalanan. Sino ba ang babae na tinukoy ng Genesis chapter three verse fifteen na ang babae na ito ay hindi katulad ni Eva na nahulog sa kasalanan? Hmm? Ito, no? Sa talatang ito malinaw na si Mary na ina ng Panginoon, tinawag niyang woman si Mary. So sa Catholic exegesis, no, ang woman sa Genesis three fifteen ay si Maria. Dahil sa lahat ng babae, si Mary ang tinawag ni Kristo na babae. Woman, kahit na ina niya ito, pero woman ang tinawag sa kanya, no, ng Panginoong Hesukristo. Sinabihan niya ang kanyang ina, woman, here is your son John. So, uh, pinahiwatig ng Panginoong Hesukristo na kilalanin ng anak hmm, Kilalanin ng anak sa kanyang ina na si Mary si John. Kahit na si John o Apostle John hindi anak sa laman ni Mary. No? Tandaan, no? Si Apostle John ay hindi anak ni Mary sa laman. Pero bakit sinabi ng Panginoong Jesucristo sa kanyang ina na si Mary, "Woman, here is your son, John." Hmm? Gusto niyang kilalaning anak si Apostle John sa kanyang ina na si Mary. Malinaw, mga kapatid at mga magulang na nanonood ngayon sa video ito, na si Mary ay isang spiritual mother. Dahil hindi naman anak ni Mary si John, Apostle John, di ba? Pero bakit gusto ng Panginoong Jesucristo na ang kanyang ina na si Mary, kilalanin niyang anak si Apostle John? So malinaw na hindi ito uh, anak sa laman. So wala na pong ibig iba uh, wala na pong ibig wala na pong ibang ibig sabihin nito kundi spiritual mother ang tinukoy ng Panginoong Jesucristo. Na pinahiwatig ni Kristo na kilalaning spiritual mother hmm, o kilalaning kilalanin spiritual mother si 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 Mary dahil si sinabihan siya ni Kristo na tratuhin niyang anak ang kanyang apostol na si John. At si John naman, sinabihan ni Kristo, ito ang sabi, "And to the disciple, here is your mother." Si Apostol Juan naman, sinabihan ng Panginoong Jesucristo na tratuhin mong ina, tratuhin mong mother ang aking ina. So, vice versa. Si Mary, sinabihan ng Panginoong Jesucristo na woman, tratuhin mong anak si Apostol Juan, tratuhin mong trapuhin mong tratuhin mong anak ang apostol kong si Juan, at si at uh, ang disipulo naman na si Juan, sinabihan ng Panginoong Jesucristo na tratuhin mong ina o mother ang aking ina. Si John ay disipulo. At huwag niyong kalimutan na yung Mateo twenty-eight nineteen, gusto ng Panginoon na ang lahat gawing disipulo. Di ba? Tayong lahat ng mga tao gawing disipulo ng Panginoong Jesucristo. At ang disipulo na si Juan, Sinabihan ni Kristo na tratuhin niyang mother o ina ang kanyang ina. So malinaw na pinahiwatig ni Kristo na si, si Apostol John, Apostle John nagrepresent, nagrepresent, nagrepresent sa tanang o nagrepresent sa lahat ng mga disipulo ng Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, lahat ng tao. Dahil lahat ng tao eh, gawing disipulo. Dapat makinig sa Panginoon. So kung sinabihan uh, ni Kristo ang kanyang disipulo na si Juan na tratuhin niyang ina o mother ang kanyang ina, ibig sabihin tayo ay mga disipulo man din, so gayahin natin, gayahin natin si Juan. Gayahin natin si Juan. Kung gusto ng Panginoon na tratuhin ni Juan na ina o mother ang kanyang ina, ganon din tayo. Oh, ganon din tayo. Tratuhin din nating ina si Mary. Dahil gusto ng Panginoong Jesucristo na tratuhin ng kanyang disipulo na si Juan, tratuhin niyang ina ang kanyang ina. Diba? So, naalala ko tuloy yung sinabi din ni Apostol Pablo, nakalimutan ko lang ang bersikulo, na sila daw mga apostol, eh, gayahin. Gagayahin daw sila. So, kung gusto ng Panginoong Jesucristo na tratuhin ina ni disipulo sa, uh, sa kanyang disipulo na si Juan, tratuhin niyang ina ang kanyang ina, no? Ang, ang ating Panginoong Jesucristo. So, tayo, gayahin din natin si Juan. Dahil mga disipulo din tayo. Gayahin natin si Juan na tratuhin din nating ina ang ina sa Panginoong Jesucristo. Di ba? So, sa aral na ito, mga kapatid at mga magulang, ang masasabi ko, tama ang aral Katoliko. Tama ang, ang tradisyong Katoliko na tratuhing ina si Mary, ang ina ng Panginoong Jesucristo. Dahil pinahiwatig ng Panginoong Jesucristo na gusto niyang tratuhin nating ina ang kanyang ina.
Hmm? Si John lang ang nag-represent sa mga bersikulong uh, binasa natin. Siya ang nag-represent. Disipulo kasi si Apostol Juan. Gusto ni Kristo na tratuhing ina ni Apostol Juan ang kanyang ina. Eh tayo, mga disipulo din, dahil gusto ng Panginoong Jesucristo na lahat ng tao ay gawing disipulo. Dapat tayong makinig sa teacher na si Jesus Christ. Diba? So gayahin natin si, si John na tratuhing ina si Mary. Diba? So, yan mga kapatid at mga magulang ang ating sagot sa tanong, bakit pinangaral ng Katoliko na si Mary ay isang spiritual mother? Ating spiritual mother. So, Katoliko lang ang nagtuturo nito. Hmm? Mga kapatid at mga magulang. Ang mga Protestante hindi nagtuturo ng ganito. Hmm? Malinaw na pinahiwatig sa Biblia ito. Yung mga nag, nangangaral na Bible alone, sola scriptura, hindi nila na nakita ito sa Biblia. Hindi nila nakikita sa Biblia ito. Diba? Katoliko lang ang nakakita nito, mga, mga kapatid at mga magulang. So, mag-isip-isip kayo. Hmm? Kung tama hmm, ang Katoliko sa isyong ito tungkol sa pagkilala ni Mary na ating spiritual mother, maaari ding tama ding tama din yung ibang mga aral Katoliko na hindi nauunawaan, nauunawaan ng mga kapatid na hindi Katoliko. Hindi lang nila nauunawaan, pero may paliwanag ang Katoliko na dapat nilang maunawaan. Katulad nito, hmm? Itong uh, explanation na ito, malinaw na si Mary ay isang spiritual mother. So, yan lang muna sa ngayon sa paksang ito. Hanggang sa susunod, ito ang iyong lingkod, kapatid na Cielbert. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.